Sandali lang.
Yan mga mga kajetski, ah, na sumabit ako doon sa tricycle kaya
Kuhanan ko lang ng ano.
Sige sir, sa kabila, okay naman lang din eh.
na-aksidente ako. Wala, ito lang masakit.
Yun lang, ang ulo.
Yan.
Ano pong buong pangalan nyo?
Ano, Hildebran.
Hill?
Hildebran.
Barangay na sasama. Taga saan ba siya?
Yan.
Ay!
Anong pong apelyido?
Bali, eh, ano, Onson.
Honson.
Pinsan ko si Kuya Junior.
Hill Honson.
Mali kasi yung parada ng tricycle guys.
Ilang taon na po?
thirty-eight.
Taga saan?
Medyo masakit ang dibdib ko guys.
Sige po, tama na.
Yan. Wala akong nakita kanina. Kuya, pwede video yung sugat ko.
Ito?
Ay, wag na pala. Makikita sa YouTube eh, ano. Bawal pala yung dugo. Yan. Eh, bale, sumakay na ako dito sa ambulansya guys. Dadalhin ako dun sa uh, extreme. Pupunta sana ako dun sa birthday ni Chong Luis eh. Hindi na nakakapunta. Iba yung napuntahan ng ospital.
Ay, wala palang ano.
Yan, bale. Mabuti may jacket ako ma'am. Kung may ano, siguro ang dami kong sugat dito sa parting to.
Oo nga po. Pero itong dibdib niya tumama.
Yan. Ah, sa akin.
Ah, sige po. Relax lang. Ito lang naman.
Dadaanan muna natin ating bibilin.
Ah, pwede naman.
Ha?
Oo.
Taga saan ba yun? Ating bibilin na lang dadaanan natin.
Pwede naman. Ay ko.
Para may kasama ka doon.
Pupunta sana doon sa ano, birthday. Kaso hindi na makakapunta. Hospital yun napunta. Sakit ang likod ko. Sa dream car ko. Sabay ah. Ano ito? Mga kajetski ah. Ito, nandito na tayo sa hospital. So, bale, masakit yung likod ko. Hindi ako, hindi ako makahinga guys. Check pa ako ng doktor oh, kung okay pa ako. Bale, ano, masakit yung likod ko at saka yung balikat ko, dibdib. Kasi umikot ako doon sa ano, pagtalsik ko doon sa motor, bumagsak yung kaliwang balikat ko. Nandito na ako sa hospital.